Hello mga Lods, Idol. Ayan guys, palengke day again dito sa amin, sa San Antonio, Zambales guys. And guys, nagpunta ako dito para bumili ng ampaw para sa aking mga inaanak. Nakapila na sila guys. <laughs> Siyempre, minsan lang naman sa isang taon yan guys. Masaya sila. At meron silang aguinaldo or, or cash.
Okay, palengke day na naman.
Ayan, papasok na tayo sa loob ng palengke. Ayan guys, ang ampaw.
Magkano yung ganito? So guys, ha?
Napakamura lang yan guys. Alam niyo magkano?
Magkano to?
sampung piso, sampung piraso, bali dalawa, twenty pesos lang.
Ayan, bili tayo nitong ano para sa ating mga inaanak.
Ba, napakamura.
Ayan, naka-ready na.
Narinig na, go.
<laughs> Para sa ating mga inaanak. Ayan guys, palengke day ulit dito sa amin. It's market day.
Thank you. Bye.
Araw ng Friday guys. Guys, oh, ang daming tao sa palengke oh. Buti medyo malamig-lamig ngayon. Mga lods, madam. Pwede tayo na ano, si Boys Bawang. Wala na sa bahay si Boys Bawang. Yun ang mahalaga eh.
Ano to, kamuting kahoy?
Koli, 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 sandalo.
Magkano sili? Ito. Yehey, sili. <laughs>
Hanapin yung anak ko.
Hindi mawala ating sili. Ayan.
Ma.
Salamat po. Marami na tao sa ano nito, twenty-four. twenty-two pa lang naman ngayon. Gamit lang sa bahay bibili natin. Si Boys Bawang yan sa kasili.
Uy, hindi kaki.
Magkano tong egg na red?
quinse ate isa.
quinse.
Dili lahat eh.
Ang laki kasi. Oh. Bili tayong dalawa. Masarap ulamin to. Ayan oh.
Tanggol, tukuran mo. Gawin mo muna.
Ito nga po dalawa.
Sama to sa tas.
Ah.
sixty-eight po ito.
Ito po. Oh.
Ilan ate?
Dalawa lang.
thirty.
Ate, sino ate? Ate,
<laughs> Pahinga pong plastic. Bili tayo ng sibuyas.
Kasi na, na ano yan eh, ano ba yun? Ah, pinatuyo sa araw.
Ayan, nakabili tayo ng ano, sibuyas sa kabawang. Ayan, nakabili tayo ng ano, sibuyas sa kabawang. Mahalaga kasi sa bahay ito, kailangan di tayo nawawalan. Guys, sumura na twenty lang oh. Kamatis. Guys, dito tayo sa saging. Dito tayo ng saging. Magkano yung ano nyo? Kilo sa saging, lakatan. Ayan, nakabili na tayo ng saging, guys. Dito tayo sa pharmacy, may bibilin tayo mga lods.
Si Mami, nagsa-Santa Claus siya.
Ayan, nandito tayo sa loob ng palengke na, mga lods. Bili na tayo na ano? Pork liempo. Yun na lang ating ulam, guys. Ayan, sa palengke tayo. Ayan. Ayan, tayo. Ayan.
Hanggang dito na lang mga lods, mga madam. Salamat, salamat sa inyong panonood at suporta.
Ayan guys, nakabili na tayo ng ano, liempo, kalahating kilo.
Bye-bye!